Ngayong araw nga po, ito po yung gulay na ipapakain ko sa aking mga alagang hamster. Ginayat ko po na maliliit yung pipino po tsaka carrot. So pinaghalo ko na po siya para po maibigay ko po sa aking mga alagang hamster. Mas maganda po kasi pag ginagayat ng ganito kaliliit yung mga gulay na ibinibigay po sa mga hamster, kagaya nga po nitong pipino tsaka po carrot, tsaka pag mga halimbawa po mga prutas kagaya ng mga mansanas, mga saging at iba pa po. Kasi madali po nilang maisubo kasi ang mga hamster po, yung mga pagkain, pag sila po kumakain, iniimbak po yan nila sa kanilang, ah, sa gilid po ng kanilang bibig. Ugali po kasi ng mga hamster na kapag binigyan po sila ng mga pagkain, lalo na pagka bago po sa kanila yung pagkain, halos lahat po yan, ipagkakasyahin po nila yan sa bibig nila, iimbak po nila dun sa gilid ng bibig nila hanggang sa, sa mapuno po yan. Bago iluluwa din naman po nila yan doon sa kung saan nila itatago. Madalas po yung mga hamster, ibinabaon po yan nila yung mga pagkain nilang naipon nila sa bibig nila. Binabaon po nila sa ilalim ng kanilang mga beddings. Kaya nga po pag nagbibigay po ako ng mga pagkain, kagaya po ng mga gulay, prutas, ano po, yung kasya lang po, yung sakto lang po mauubos nila sa buong araw. Kasi nga po pag susobrahin, nagsawa po sila, pwede po kasing yung tinago nilang mga pagkain, pupuntahan po yan ng mga langgam. So pwede pong langgamin yung kanilang cage. Kaya pag ako nagbibigay po ng mga pagkain na kagaya po nga ng mga gulay, yung mga prutas, kailangan po nauubos agad po nila sa buong araw na yan. Pero po kung yung mga pagkain na ibinibigay po ay yung mga dried mixed seeds, okay lang po yan na ano, maglagay ng medyo madami-dami sa cage nila, lang pagka marami po yung laman ng hamster cage nyo. Kasi nga po, hindi naman po yan puntahan ng mga langgam at mga iba pa pong mga insekto. Hindi po kagaya kasi ng mga prutas tsaka mga gulay na talagang pinupuntahan yun yung mga insekto na kahit langaw, yung mga maliliit na langaw, yan, pinupuntahan po yan. So, kailangan po, sakto lang po ang pagbibigay sa mga hamster para po hindi nga po sila puntahan ng mga insekto, mga langgam. Kasi pagka nilanggam yung cage, mahirap po linisin yan. Kasi yung mga langgam, bumabalik-balik po yan kapag po may nakita po silang pagkain sa cage. Bumabalik-balik po yan para po maghanap ulit ng mga pagkain. So, mahirap po linisin. Isa pa po, hindi po siya safe kapag po talaga may hamster ka na mga maliliit, lalo na pagka bagong panganak, patpatayin po talaga yan ng mga langgam. So, ma-stress din yung, uh, nanay ng hamster. So, pwede siyang mamatay or kainin niya yung mga baby hamster. Kapag po ako nagbibigay ng mga gulay sa alaga kong hamster, hindi po pare-pareho kasi nagsasawa rin po sila. Halimbawa, uh, kagaya pong ganito, twice a week lang po ako nagbibigay or minsan isang beses lang. So, madalas sa mga tatlong beses po sa isang linggo, yun pong dahon ng malunggay at iba pa pong mga uh, gulay po na pwede po sa kanila. Kasi hindi naman lahat ng gulay pwede pong ibigay ng ibigay sa mga hamster kasi yung iba nagiging poison po sa kanila. So, marami pong gulay na hindi safe para sa mga hamster.
Pero marami rin pong mga gulay na pwede rin pong ibigay sa mga hamster. Kaya nga po napakadaling alagaan ng hamster kasi nga po uh, hindi mahirap hanapin yung pwedeng ipakain sa kanila. Para po magkaroon po kayo ng idea sa mga pagkain na pwedeng ibigay sa mga hamster, meron po akong video dyan. So, paki, ano na lang po, pakipanood na lang po para po magkaroon po kayo ng idea. Para safe po yung mga ipapakain yung gulay sa mga hamster. Ito nga po pala mga alaga kong hamster ngayon po ay mga panay Syrian hamster po ito. So malalaki po sila. Pero gentle po at mababait po sila, hindi po sila nangangagat, lalo na po pagka uh, naturuan niyo po sila paano sila uh, maging maamo. Napakadali pong alagaan yung ganitong klase ng hamster, yung Syrian hamster, kasi nga po madali silang maging maamo, tsaka po malalaki po sila. Kumbaga hindi sila kasi kagaya ng mga dwarf hamster na malilikot. Sila po, mabibilis din po silang kumilos kapag po napakawalan, pero madali po silang paamuin, hindi po sila bas, bas, hindi po sila basta-basta nangangagat. Unlike po sa mga dwarf na kahit po naging maamo na sila, may time po talaga na nagnanakaw po sila ng, ng pagkagat sa'yo. <laughs> Kumbaga, yung mga hamster na dwarf, kadalasan po talaga kahit anong klase ng dwarf, kahit na po na-tame na po sila, naging maamo, naging matagal na po siya sa'yo, may time po na nagiging moody po sila, nag-ano pa rin po sila ng kagat. Matagal na nga rin po ako nag-aalaga ng hamster, iba't ibang klase na rin po ng hamster ang naalagaan ko. So, yung pinaka-favorite kong alagaan nga po itong mga uh, Syrian hamster kasi nga po para sa akin sila po yung pinaka-friendly, pinakamabait. So, safe po siya para sa akin. Pero po yung kaunahan ko po talaga mga alaga ay mga dwarf hamster. Nung nakabili ako nitong uh, Syrian hamster, mas, mas nagustuhan ko po yung ugali po nila. So, mas tumagal ako sa pag-alaga ng mga uh, Syrian hamster kasi nga po mas mababait po sila. Medyo malalaki nga lang po sila compare sa mga dwarf, pero mas mababait naman po sila. So hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po.